Anong anong pangyayari noon? Nung ba, bakit binaril ni Nady si Lindo? Anong anong atraso ni Lindo?
Aba, yun yata yung gawa nung kay Sole.
Soleng, soleng kapatid ni Leonardo.
Oo, nagawa nung parang nabugbog si Sole doon sa Ternate.
Ah, tapos?
Ay ngayon, nung nabugbog sa... Nakulong nga yan eh. Sole, si Sole pa, si Sole na nga nabugbog, siya pa nakulong.
Ah.
Ngayon, parang ang kinu-, merong pulis yata, hindi ko pulis na pinuntahan ni Nady. Pinagalitan na, eh, yan na nga ika nabugbog eh. Yan pa ika ikukulong ninyo. Aba, di pilit, pilit pinalabas ni Nady. Ay di nilabas naman. Si Doctor Edo pa nga, gumamot eh. Dito, putok itong ulo.
Ah. Oh, yun ang pinagsimulan.
Yun lang ang pinagsimula, parang nagtanim ng galit si Nady.
Pagka ilang panahon, pagka ilang panahon nagpunta si Lindo sa Maragondon.
Na si Lindo naman noon, nasa kwan. Meron noon C D P S, Cavite Department of Public Safety, na yan sila Mane, ang kwan, sila Junior Hilario, magkakasama.
Ah. Ah.
Ngayon, parang namasyal siya ng Maragondon, may restaurant no sila Mane.
Ah. Manny Angeles, Manny Angeles.
Awa ni Angles, yung sa bakery. Nag-inom doon, nakita, ay nagkataon naman nag-iinom din ang dalawa ni Romeo roon.
Romeo Digia.
Dokleng, Digia, ay di masama na ang tingin ni Nady kay Kwan.
Ah.
Pagkakuan ni nagyakag na si Nady, kumuha ng, kumuha ng Kwan. At sabi nga, babarilin niya si Lindo. Pinataboy na niya si Romeo pauwi.
Ah.
Ay ayaw, sumama.
Ah.
Pagdaan doon sa may tapat ng bangko ngayon, inupakan ni Nady. Puta, hulog yung jeep doon sa may kanal na yun eh. Hulog. Tinamaan naman sa paa si Lindo.
Ah. Anong baril ang ginamit?
Ba, pangkalabaw yata ang puta na yun.
Pangkalabaw na thirty-eight o forty-five?
thirty-eight. Ang bala ay forty-five.
thirty-eight. Oh, kanino galing yung baril? Kaninong baril yon?
Aba, hindi ko alam kung kanino nanggaling yung baril na yun. Puta na yun.
Ay, ibig sabihin, wala naman namatay.
Wala, tinamaan lang sa paa si Lindo. Nakataas kasi yung paa ni Lindo, nakaganon sa unahan.
Oo.
Pa pagbaril ni Nady, eh, palibasa eh, may iksi ang binaril eh. Pagbaril ang puta ka na eh. Tinamaan sa paa. Nahulog yung jeep doon, gumanon yung jeep sa kanal eh.
Diyan sa may kanto ng bangko.
Sa may bangko nga. Wala pang bangko noon.
Oo, diyan sa may kanto ng Aurelio at saka Riego de Dios Street.
Oo, wala pa.
Nagdemanda sila Lindo pagkatapos noon.
Aba, nagtago yung dalawa.
Ah, nagtago.
Ni Romeo, hindi ko malam kung paano naayos yun.
Pero nag nagdemanda.
Basta alam ko, nagtago yung dalawa ni Romeo at saka ni Nady.
Oh.
Nat, ang, ang Nady nasa kuwan yata, hindi ko alam kung sa Legarda pa yata nagtatago o kung saan eh.
Sa bundok. Sa bundok.
Sa bundok.
Ah, sa bundok.
Ah, yan.
Oo.
Ayun lang, kwan. Hindi ko alam kung ano nang nangyari doon.
Hindi na nasundan yan. Wala na. Wala na ibang gulong.
Hindi ko na naintindihan kung paano naayos, kung ano, kung...
Ah. Nung maareglo, hindi na nasundan ng gulo. Hindi na.
Ah, di na.
Oo.
Ito kayo nito ngayong naging mayor si Lindo.
Ah.
Naging mayor, si Nady naman vice.
Vice Mayor naman si Nady.
Oo, vice mayor ni Teddy na, yun na, yung elect, nag-eleksyon, nanalo si Nady.
Ah. Ah, eighty-eight.
May lumapit naman kamo kay Nady na, ah, na hinarang doon yung kahoy. Hinarang sa Ternate, kinumpiska.
Ah.
Ay lumapit naman kay Nady ngayon. Ang ginawa ni Nady, ah, sige, sinama, pumunta kay Lindo, nawala. Nawala sa isip ni Nady na siya ay may atraso kay Lindo.
Nung araw, ah.
Pero maganda raw ang pagkakaharap ni Lindo sa kanya. Nakita, nakashoot pa nga raw si Lindo yung pinuntahan niya eh. Pagpasok daw niya eh, ah, tumayo si Lindo. Pagtayo ni Lindo, nandun pala yung forty-five sa may puwitan dito. <laughs> Naiwan doon. Sabi ni Nady, putang na nawala ka sa isip ko ako'y may ito. Pero mabait din ika si Lindo.
Ah.
Puta na, laki. Naiwan ika yung forty-five eh. Nandun ika sa may inupuan.
Naging mayor siya ng Ternate, no?
Oo, oh, mayor na ng Ternate. Unang, unang panalo ni Lindo, si Nady naman, unang panalo rin ng vice mayor sa eleksyon.
Ah. Unang panalo rin. Ng Maragondon. Oo.
Kasi appointed lang sila eh. Nagkaroon ng eleksyon, nanalo si Lindo, nanalo rin si Nady.
Ah.
Ah, kaya, kaya nung ang lumapit naman dyan na kuan, si Fran, yung tiga-Bagong Bayan na nagpuputol ng mga kahoy.
Prone.
Oo, yung kwan.
Oo.
Ay di hinarang daw doon si Ternate, kinumpis ka ng mga pulis yung kwan. Ay di ginawa ni Nady, inayos naman, di sabi naman ni Lindo, oh, wala problema, bisa, sige, kunin mo na ika yung kahoy. Kaya nababaitan din siya kay Lindo.
Ah. Ay di naging magkaibigan din silang dalawa. Balang, bandang huli, naging magkaibigan din.
Ah. Ah, oo, naging kwan sila, naging, naging magkaibigan din, ay isang visit, isang kwan. Mabait ika si Lindo, uh, kwan.
Ah. Ano pangalan yung tunay? Ano pangalan yung tunay?
Osmundo Alcantara Junior
Ilan taon, ilan taon na kayo ngayon?
Tiyenta na!
Cinta.